Na sa halip kayo magpasalamat, kayo po'y nagagalit pa. Ano bang gusto niyong palabasin? Sa halip na magpapasalamat ka, ikaw pa ngayon ang parang galit na para bang susumbatan mo pa itong si Mister Elliot.
Nawalan po ng ga Hmm. Oho.
Ano bang gusto mong palabasin?
'Pag may nawala ay hindi naman po.
Pati kami pinapagalitan mo pa. Galit ka sa amin. Anong problema mo sa amin?
Ay hindi po. An
Ito po ay isang iPhone S E at saka ang nagsoli po nito ay andito si Mister Roberto Elliot ng J J P N B Taxi plate number T X U four zero one.
Hmm. Okay.
Andito po ang may-ari nito na si Mister Luigi Lim na isang nurse para i-claim na.
Hmm. Okay. Ibigay na kay Mister Lim itong kanyang cellphone. Pakiabot na. Magandang hapon, Mister Lim, sir.
Ah, magandang hapon ho.
Pakicheck lamang po para masiguro yan po yung inyong cellphone unit.
Hmm. Oo, eto naman po.
Yan. Okay.
Oo.
Sige, sir. Yung katabi ninyo, ang ating bayani sa araw na ito, paki-acknowledge lamang po.
Ah, ayun nga, ah, salamat po kay Mister Roberto kaya lang sana lang pinaaga-aga. Okey, kasi ako'y maraming contact sa cellphone na ito ho.
Anong ibig sabihin po? Sana pinaga.
Ang ibig po sabihin nito is marami nang naapektuhan sa, ah, ano ko, nangyari. Okey, nag-I D kasi itong phone po na ito is galing po itong Singapore. Ito po ay, ah, ah, naka-plan, okey? Lahat po kasi ng transaction ko andirito.
Aha, okay.
Yung pera ko po hindi ko po ma-transfer-transfer, paalis na ako bukas, walang nangyari sa bakasyon ko ho, dahil nandito sa amin 'no.
Okay. Sige. Eh, eh bakit hindi agad nasoli? K- kailan ho ba nawala yan?
Huh. Nung Friday ng gabi. Nakaano kasi ito, eh, ayan oh, 'pag makikita yung phone ko, nakasulat lost iPhone. Pa kasi yung iPad ko, i-inactivate ko na 'tong lost iPhone. So, dalawang beses kong nakitang inon ito.
Okay.
Nakita ko ito, Tagalog lang ako. Nakita ko ito nasa Deparo.
Okay.
Okey.
Kailan ba binalik sa atin to? Kailan ba?
Ah, kahapon po, ang nakasulat po ni sir dito, ah, Sabado po niya ng umaga nakita. Eh, hindi po siya marunong gumamit. Dalawang beses niya po nakabalik na siya ng gamit.
Ako dito sa pumunta ko sa Sabado, sirado dito eh. Sa pagdating ng Lunes, color coding ako, hindi makapunta dito.
Okay, so... Ah.
Oh, ngayon Martes na, Martes ko na
Kaya kahapon lang niya.
Okay.
nasuli.
So, hindi po kayo happy, sir, sa nangyari?
In a way kasi po, um, naka-deactivate na po ito, eh. Tinawag ko na po ito sa ano, sa Singapore na i- i-disconnect na, i-suspend. Sabi ko, i-connect niyo na 'yan sa Apple, i-disable niyo na yung phone ko itself.
Alam niyo, sir, mawalang galang sa Mister Lim.
Opo, pero
This is the first time sa history po ng Saula ng Bayan na sa halip kayo magpasalamat, kayo po'y nagagalit pa.
Mm, hmm.
Ano bang gusto niyong palabasin?
Hindi gan'to ah ah, sa
And sir, sir, diretso niyo na ako. Anong gusto mong palabasin, Mister Lim?
Opo, 'pag nawalan po ng ga
Sa halip na magpapasalamat ka, ikaw pa ngayon ang parang galit na para bang susumbatan mo pa itong si Mister Elliot.
Hmm. Oho.
Ano bang gusto mong palabasin?
'Pag may nawala ay hindi naman po.
Pati kami pinapagalitan mo pa. Galit ka sa amin. Anong problema mo sa amin?
Ay hindi po. Ang sabi ko lang po, ah, sana 'pag may nawalan na gamit, maisoli kasi madali naman po malaman may number naman po.
Hindi nga siya marunong gumamit eh.
Eh, hindi ko marunong.
Hindi ko marunong gamit na, sir. <laughs>
Pipindutin niyo lang po.
Eh sa talaga hindi siya marunong magpindot eh.
Hindi, patay.
O sige po.
Can you blame him?
Na
Ikaw may pinag... Sandali lang, Mister Lim. May pinag-aralan ka. Eh siya wala. Hindi niya alam yung sistema. Ang hirap sa iyo eh. Imbis na matuwa ka pa eh, pinipikon mo ako eh. Itong tao, he's being honest, he's being kind. Okay, nag-abala pa siya pumunta rito. Wala siyang kalam-alam paano magpindot-pindot sa mga cellphone na yan. Pagagalitan mo pa siya, pahagingan mo pa siya. Bastos ka naman. Bastos yung ginagawa mo, padre, Mister Lim.
Gan
Hindi, sir eh, hindi eh.
Sige ho.
Pagmamalaki mo pa Singapore, eh ano ngayon? Fuck the Singapore. Ano ngayon kung Singapore yan? You're out of line.
Opo, I'm sorry for that po.
Ayoko yan. Ayoko yung ginagawa mo. Naninisi ka pa. Itong tao nagmamagandang loob.
Pasensya na pero dahil rin po pareho rin po sa amin kasi
Ngayon kung meron kang problema dahil nawalan ka ng pera, nawalan ka ng ano, kita, kasalanan mo yan dahil burara ka eh.
yun nga po.
Kasi kung hindi ka burara, in the first place, hindi ka nawalan. So don't blame yung pagiging burara mo dito sa tao na nagmagandang loob sa'yo. Naintindihan mo, padre?
Oho.
Bibigyan kita ng pera pa rin. Reward sa'yo dahil sa iyong kabayanihan.
Salamat, idol.
Pasensya na, Sir Mister Lim, ha, na ako'y nagalit.
Oho, pasensya na rin ho.
Maingat ka sa gamit mo para hindi ka na mawalan ng cellphone at para hindi ka na mawalan ng Singapore na gamit at para hindi ka na mawalan sa mga transaksyon mo kung magkano man milyon-milyon na yan o milyon dolyar. Di ba, sir?
Hindi naman na.
Eh, sige po, sir. Salamat po, Mister Lim.
Salamat po.
Pasensya na, Mister Lim, ha? Sige na po, wag niyo muna siya i-acknowledge.
Pasensya na po.
Hindi na ho namin kailangan, sir.
Pero may dagdag pa yan, idol, di ba? Ibigay natin yung dagdag.
Dagdag.
May dagdag po yan.